Nang nabibigatan yata si kuya sa katawan niya. <laughs> Hindi na kinaya eh. Bumagsak eh. <laughs> Nabutas, nabutas, ulit-ulit.
Ayaw, di ba?
Sinalo na mukha eh.
Ayun, nagbabalik na naman tayo mga katreks. Panibagong araw, panibagong kalokohan na naman ang ating matutunghayan. At sa araw na ito ay kalimutan muna natin ang ating mga problema. Kaya maghanda na kayo ng tissue dahil siguradong mapapaluha kayo sa kakatawa. Kaya ano pang hinihintay natin? Eto na, let's go!
<laughs> Ba't inihila si ate? Halos itapon na eh.
Ini parah nih.
Simple lang yung isa, oh. Pero mabilis.
Tenang, tenang.
Panalo eh.
Parapel.
Paripel. Nag-isip si ate, nag-isip.
Eh?
Mukhang nakuha niya na eh. Ang daya ng isa eh. Akala niya panalo siya. Oh? Ang daya pa rin. Ang cute ni ma'am, oh. Ang kulit. Oh? Ganyan dapat. Oh, nagbilyard pa. <laughs> Naunguna na yung isa. Ang galing eh. <laughs> Diskarte lang talaga. <laughs> Iyan. Kakain na sa kusina si kuya. Ang laki ng kusina nila, no? Ang kulit eh. No?
Hi. Pwede bang manligaw? Ang ganda niyo po kasi.
Yun.
Ay, naku kuya. Wala akong panahon sa katulad mo, no?
Eh di wag. Pango.
Ang bilis mapikon eh, no? Yun. May service na si ma'am.
Yung paninda na yung pinalo. Natawa tuloy si kuya. Nagulat pa siya eh, no? Hmm? Oh? Oh, mukhang mananalo to si kuya. Hmm? <laughs> Tinulak. <laughs> Ayaw mo tumabi, ha? Nandiyan na yung amo. Yun, oh. Tikas naman na ito, magic. Magkagalit yata sila ng bisikleta niya eh. <laughs> Imbis makauwi, palayo ng palayo sa bahay eh, no? Sa sobrang antok pa yata. <laughs> Hindi ba gumagana? Tataka na siya eh. Oh, sira yata ito ah. Easy. <laughs> Wala rin palang laman. Hindi pa rin makashoot. Kailangan sa ulo. Sa ula. <laughs> Binigay na lang eh. Uy, napakayahe eh. Ang laki naman ng salan, kuya. Ang dami pang TV.
Mamili ka. Buko o yung bumubukol.
Iyan. Agoy. <laughs>
Nagutom ka, no? Tinanggihan mo yung mani ko eh.
Ibang klaseng mani yun. <clears throat> Ito na naman. Ang ganda yung mga palaro eh.
Daya rin isa eh. Isang paa lang nilagay sa ako eh.
Dear Problema, huwag ka muna sa akin pumila kasi talagang ako'y fully booked pa.
<laughs> Punong-puno ba?
Diyan ka muna sa nagbabasa, baka siya'y bakante pa.
Sa iba na lang. Yun, oh. Dumako na to. Puno ng saging. Ang daming gasolina eh. Oh. Umapaw.
John John, may mamamarites ako sa'yo.
Ma.
May gusto daw sa'yo si Joel.
Eh?
Yun.
Totoo ba yan?
Ayun ang narinig ko.
Hala! Eh, ang pangit-pangit ko.
Kaya nga, yun ang sinasabi ko. Ewan ko ba sa bata ko, ba't nag-iisip ng ano, matino.
Umamin ka kasi, yun tuloy. Kaya nga. Kaya nga eh, no?
Puro ka pa-cute na pa-cute. Wala ka naman dilig.
Kailangan magpadilig muna.
Hindi lahat ng chismosa nasa kanto.
Ano? Kaya nga.
Yung iba, nanonood.
<laughs> Nakatambay lang pala eh.
Dili na ko moinom karon oy. Ambot lang ka ani unya.
Oo. Mao gyud, pahuway usa. Pahuway sa mga pila ka minutos.
Ayun, sana po ay nag-enjoy po kayo sa panonood at nagpapasalamat po ako sa patuloy na sumusuporta sa aming mga funny videos. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa aming munting channel, mag-subscribe na po kayo. Parang awa niyo na po. Salamat!